Tanong ni Christopher Ginuyod. Sir, yung 7 liters na mixer, ilang kilo po ang kayang i-knead?
Kung 7 liters na mixer or ang capacity ay 7 kilos, kasi per kilos kasi 1 liter. Oo, ang capacity. Ngayon, kung habulin nyo yung ganyang karami inyong i-mix, tapos hindi heavy duty ang inyong mixer, lalo na sa dough, masisira po. O dapat mag-try muna kayo ng 1 to 2 kilos. Ngayon, sa tingin nyo ay kakayanin nang hindi matigas ang inyong dough, abay unti-unti po kayo magdadagdag. Tandaan po natin, pag tayo'y pinabayaan lang natin at nahihirapan ang ating gamit, lalo na dyan sa mixer, sigurado po, iiwanan po kayo ng inyong mixer. Hindi naman naalis yan, pero hindi na ito itutuloy niya ang sa serbisyo sa atin. O, alam bakit? Masisira. Oo. Kasi hindi niya kinaya ang capacity doon sa inyong kinarga. Oo. Mag-try kayo ng 1 kilo, pakiramdaman yung ikot kung hindi ito sumasayaw-sayaw o maglampisay ang inyong mixer. Dahil karamihan yan pag dough ang inyong minamasa, hook ang ating gagamitin at huwag nating itodo. Hanggat maaari, doon lang tayo sa pinaka-medium or pinaka-low speed. Oo. Pag gumamit tayo ng, sabihin na natin, ang ginagamit natin ay medium speed, aba, kung sa tingin mo hirap na hirap ang mixer umikot, patayin nyo na muna, alalayan nyo muna kasi sobrang kunat ang inyong dough. Okay? Kung hindi man, eh, ituloy nyo. Kung talagang depende yan talaga sa mixer natin gamit, guys. So, depende yan. May mga mixer kasi na madaling masira. Oo, madaling masira yan. Pag yan pa na may nasira, ang mahal ng maintenance ng labor. Oo. Kaya ano mang gamit natin, ingatan natin para ito'y serbisyuhan din tayo ng matagal. Kasi pag hindi mo yan iniingatan, sigurado yan, ang magagawa mo na lang, kamot ka sa ulo mo, sino kayang paayusin ko nito? Eh, buti kung kagaya sa iba na, gaya sa atin na mahilig mga likot, kayang i-resolve yan, pero nakadepende sa klase ng sira. O, pyesa, pyesa ang mahal. Hindi natin masasabi na may replacement yan kung saan pa nabili yan. Hindi natin masasabi na mayroon yan dito sa ating lugar. Okay? Follow for more.